Pag pulis ang may kasalanan, binibaby baby. Alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Ayan, wala ko makialam kung sino kayo. Kung uh, dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasin kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ko papayag na wawalang kayo. Di ba? Pair lang tayo dito. Pair. Ayaw kong sabihin na kayo, dati akong polis, Bibibihin ko kayo? No. Record shows and record will vindicate me na ako ang pinaka maraming pinakulong na polis dito sa Senado. The, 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 the most insulting action is for that kasama mo dito mag-walk out. Walk out outan ka. Nag-walk out si Senator Raffy Tulfo sa ginanap na pagdinig ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs kahapon dahil hindi nito nagustuhan ang inconsistencies o pabago-bagong pahayag ng mga pulis sa Senate hearing. Dagdag pa ng senador, binebaby daw kasi ang mga ito. Hindi naman ito nagustuhan ng chairperson ng komite na si Senator Bato de la Rosa. Aniya, hindi niya binebaby ang mga pulis dahil patas lamang daw siya sa mga ito at nakakainsulto daw ang ginawang pag-walkout ni Senator Rafi Tulfo. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, bine-baby-baby! Alam mo, Colonel Arnedo, inconsistent ka kanina. Tapos ang, mas ang masakit sa akin, pinagluloko mo itong Senado eh. Sinabi mo na walang warant kasi nagkikasing. Uh, I mean, anong sinabi mo ulit? Sorry? Validating, validating, Your Honor. Hindi, meron ko pa isang sinabi na word. Yan lang, Your Honor, hindi, validating. Hindi, meron ko pa sinabi na, sabi mo ano, walang warrant dahil, aside from validating, meron ko sinabi na ano, word. Para, covert operation. Covert. Yes, Your Honor. Sinabi mo covert operation. So, para ma mailusot mo, yung hindi na sila kayo magsukot pa ng body cam na kailangan magsuot sa bonnet, you use that word covert para mapagtakpan mo yung kawalan sa procedure na hindi na rin kailangan ng barangay. Di ba? Ginamit mo yun eh. Akala mo mautakan mo itong Senado. No, Colonel, huwag kami. Kasi, and then later on, nung nagbigay sa iyo ng leading questions, si Chief Bato de la Rosa, our Honorable Chair, ah yes, may warrant yan nasa warang, kaya lang hindi namin dala. You see, pinaikot mo kami. Covert operation, and and then ngayon, may warrant pala, hindi lang dala. So, kung, kung covert operation, hindi na nga kailangan ng barangay. Kung covert operation, pwede nga mag mag uh, uh bonet, tama. Kung covert operation, maski wala nang ang body cam. Pero tatanungin ko si Attorney Bernardo, for the sake of argument, covert operation, uh, Attorney Bernardo ng uh, Napolcom, kailan ba mag ay mag, mag uh, body cam? Hindi. Uh, Your Honor po, uh, kung tutukuyin ko yung sinabi po nila, Kung sila ay merong uh, covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yun, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa information po namin, hindi naman nakalagay na magsaserve ng warrant. At uh, meron lang silang uh, titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang uh, service ng warrant of arrest, eh hindi po sumunod talaga sa proseso. At uh, kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit nyo pong uh, command responsibility, kung merong ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na uh, aalamin saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Uh, yun naman yung sanang pinakikiusap namin sa Chief of Police. Dapat po, yung pagsusuot din ng bonnet, eh, natukoy din po natin nung nakaraang uh, hearing yan, eh kung talaga magsaserve ng warrant, gaya ng sabi nila, eh dapat meron namang kasamang nakaupuro uniformadong tao. Kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang, ang sabi nga raw nila, eh baka meron pang masamang mangyari doon. Kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng yun, eh dapat eh mausisa rin. Eh. Pero hindi namin po uh, pinahihintulutan na yung normal operation ay eh nakabonin. Kaya nga po, kaya nga po, Attorney Bernardo, eh, para mapagtakpan nitong si Colonel Arnedo yung mga pagkukulang nila from serving the warrant, bumuelta siya sa yung nakikasing daw. Uh, kahit rin po makikasing eh, dapat dala na rin nila yung, yung, uh, yung warrant of arrest. Kasi nga, yun eh, kasama sa mga gamit nila na para makapagpatunay na lihit mo yung kanilang casing operation. Kasi operation pa rin po yun eh na, na nakaplano pa rin yon na na uh, mayro pa rin documentation din po dapat yon dala dapat nila yon so in short attorney bernardo ng napolcom meron talaga infraction doon meron talaga mga lapses doon uh, may mga procedure na na violate uh, po bukang bukang meron pong uh, kung babasihan po doon sa pagse-serve ng warrant of arrest meron pong kulang kasi nga kung wala silang body worn camera uh, ang sabi po ron sa supreme court kahit na covert operation Uh, Anong sinasabi nito? Hindi rin po kasi. Ang narinig ko nung nakaraang meeting eh, magsaserve sila ng warranty. Eh dapat meron silang motion sa husgado kung wala silang body-worn camera na hindi nila maisaserve na walang uh, okay. body-worn So kayo pong tistigo, Attorney Bernardo, na merong nagsisinungaling sa kanilang dalawa between the Colonel and the street. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong tistigo, sabi nila, they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nakikasing lamang. So, clearly, may nagsisinwaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. na, na tama ba, Senator Bato? Yes, uh, the, in order, it, it doesn't take Uh, attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sila kung sino talaga nagsinungaling sa kanila. So kasi, kasi Chairman Mr. Ch Mr. Chairman, you know very clear na dito established na rito eh na nung last hearing we were all here. At sinabi nila, they were serving warrant. Remember? At meron siya, yes, siya hawak ng warrant. Sinabi, sinabi nila. Sinabi nila. Hindi na sinabi na may haraw, hawak lang warrant. Ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila Nagtab dito. Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant? ano you know, no, they, they said they were serving warrant. Nagserve kayo ng warrant, di ba? Operation? Uh, yes, Your Honor, Mag-serve po kami nun. Pero hindi... Oh, pa, ano serve niyo kung wala kayo nilang warrant? Uh, with your respect, Your Honor, uh, lahat po yun ay documented. from uh, pag-alis namin, nag, uh, actually po plant operation dahil po pinlano po namin yon naka-logbook po yon naka-blatter. Oh, so na, naka-blatter, na lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant? Yes, Your Honor. Uh, Sana Honor, yung sa blatter? Sana uh, yung blatter rin? Okay, uh, Mr. Chair, yung mga okay. Okay, ayan nato. na naman, oh. No? ayan na naman, Mr. Chair. Palagi na dudos, magsaserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warat dahil sila ay uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation. Hindi, ayaw mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, si, sandali. Hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sir, so, sinabi niya, they were serving the warrant They were serving the warrant, which means they have the warrant in possession. Because if you're serving the warrant, that you must have that paper, Yes, yes, dapat. Kaya nga, di ba? Simple yes. English. They were serving the warrant. So, merong hawak sila. So, warrant. saan? Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your... Uh, Dala ng warrant officer ko, Your Honor. Ha? Ako po yung... Ako po yung sinasabi lang hindi may dala. Pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin. Sa, sinong warrant officer nyo? The time? Police Corporal Joel Dixon po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala kang warad ng time na yan? Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warad to pares. That... Kaya nga, paano kayo magsaserve kung walang warad? So, dala-dala niyo warad? Dala po namin, oh, Your Honor. Bakit on... sabi mo na walang warad? Mag... Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. Mr. Barang, Chair. Bakit sinabi na walang warad? Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Dahil patuloy tayo, tuloy. Sabi mo, walang waran. Sir, based doon sa report, sir, uh, pagbabalidate nga sila, ang, wa ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si, ano, which is not part of the validating team. Yung si uh, nga, dapat pinitindin nyo kasi, Sen. Tulpo may hawak ng warrant, yung uh, warrant officer. Ay, hey, sir. Sila, The, intelligence officer, nagsusurvey lang sila kung nandoon yung subject. Di ba? Yes, sir. Kasi pag-serve ng warrant, siya na mag-serve ng warrant. Yes, Your Honor. Naintindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure na yan, ginagawa ko yan noong panahon ko. Ganun man talaga. Mag-serve ka ng warrant. Alaga naman mag sa lang sa Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung naka-uniforme. Ganun lang yun. That's uh, one. Nahirap yung ako. The, the worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo. Ay, hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibay ko kayo? For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na Sinong pinakamaraming na na pulis dito sa Senado? Ah, kaninong committee pinakamaraming na na pulis at saka mga mga witnesses. Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo kung uh, dati ko kayong tao basta kahit kamali kayo, mamalasing kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, eh, hindi na ako papayag na wawalan kayo. 'Di ba? lang tayo dito. Fair. Ayaw ko sabihin porque na kaya, dati akong polis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na polis dito sa Senado. Ako ang pinakamarami. Pero record shows also, kapag nakita ko ng polis ay eh, totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung polis. Di ba? Bakit naman na, uh, bakit naman na, uh, wawalang hiyain yung polis kung dapat, eh, hindi, hindi, dapat dapat wawalang hiyain. Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong, wala akong, kwan. wala akong, uh, wala akong pinapaburan dito. The, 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 most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk ka. Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako, ako lang one uh, I am trying to be fair here. Wala akong, uh, hindi ako, hindi wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo, dati akong CHPNP, ang dami ng polis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na uh, masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawain, kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na sibilyan, ganun din ang right ng mga pulis. Pero lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong uh, ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my uh, pagiging chip PNP o pagi <laughs> mayroon na magsalita dito everything is recorded if you know me you will realize para sa inyo na kakilala sa akin if you know me you will really know me hindi ko lang matanggap-tanggap for the record na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing. Kasi alam ko, gaano kahirap maging pulis. Ha? Alam ko. Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung magkakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging pulis. At doon naman sa mga abusadong pulis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo kayong mga abusadong polis dahil uh, niyurakan ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. Hindi yung dapat, hindi kayo dapat magiging polis. Pero my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy kung masama kayong polis. Hanggat saan tayo aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto niyo Anong warfare gusto niyo ilalaban sa akin. Hindi ko kaya atrasan kung si Raulo kayong polis. Kung kayo matinong polis at kinakawawa, my God, I will offer my life to you. Ganun ako kasing tao.